Sir, yung kay Miss Samantha match po.
Miss Samantha, sinabi mo sa amin na hindi ka pumunta dito. But why are your footprints here?
My son defied me because he loved you. But you killed him. And you can't deny it now. Andyan ang ebidensya. Admit it, Sam. Tinulak mo ang anak ko. Pinatay mo ang anak ko!
Tama na yan, Aurora. Tama na! Don't defend your killer!
No! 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 Tama na! Tama na! Tama na! Oo, pumunta ako dito kagabi. Pero hindi ko na naabutan si Paco. Tumalon na siya sa bangin! Sinungaling ka! Hindi gagawin yun ni Paco. You pushed him!
Tama na sabi! Tama na! Pwede ba tumigil na kayo? Iisa lang ang gusto nating lahat. Malaman ko anong nangyari kay Mister Palacios. Kaya please, let us do our jobs. Bakit ka nagsinungaling?
Sarge, kasi natakot ako. Kasi kung sinabi ko sa'yo na nandun ako sa taas ng cliff, iisipin mo rin na ako yung pumatay kay Paco, pero hindi ako yung pumatay. Natakot lang ako. Paniwalaan niyo ako, natakot lang ako.
Alam mo kung ordinaryong tao ako at hindi ako investigador, yun ang iisipin ko eh. Na nandun ka at ikaw ang tumulak kay Mister Palacios.
Hindi ako yung pumatay. Hindi ako yung pumatay. Maniwala ka.
Pero nagsisinungaling ka! Hoping na walang ebidensya makakapagturo na nandun ka talaga. Pero hindi, nagkaroon ng ebidensya. At ngayon, hindi mo alam kung ano sasabihin mo.
Hindi nga ako yung pumatay. Paniwalaan niyo ako, Sarge. Hindi ako yung pumatay. Please. Please.
Pero hindi ako ordinaryong tao. Investigador ako. Hindi ako naniniwala sa mga haka-haka. Everything is based on evidence. Base sa mga totoong nangyari. So, Miss Samantha, sabihin mo sa akin, ano ba talaga nangyari?
Sarge, totoo lahat ng sinabi ko sa inyo nung una. Maliban lang dun sa... sa hindi ako pumunta sa cliff. Lahat yun. Lahat ng sinabi ko totoo.